Hey, what's up? May kasama po tayong seasonal farm worker dito sa South Korea. Nasa dagat po kami ngayon. Dagat, ilog lang to.
Ilog, ilog, ilog. Oh, ilog lang yan.
Ha? Nasa ilog po kami ngayon. Seasonal farm worker po siya. 2022 dumating dito sa South Korea. Pinangakuan ng magandang trabaho, magandang sahod, magandang pirma sa kontrata. Lahat maganda. Pero pagdating dito, minalas sa buhay sa South Korea bilang farmer. Umpisa natin sa tanong na, bakit ka nag-TNT?
Oh, alright, magandang tanong yung sinabi mo, KORIKONG TV. So, maraming salamat at isa ako sa in-interview mo ngayon. Unang-una sa lahat, ang sagot ko sa tanong mo kung bakit ako nag-TNT sa kadahilan ng yung mga ipinangako nila at kami naman, lalong-lalo na ako, tuwang-tuwa naman, pinangakuan kami ng malaking sweldo, pumirma kami ng kontrata, kitang-kita doon.
Magkano ang pangakong sweldo sa kontrata?
Ang liwanag sa papel na pinirmahan ko, 2.4 yung nakalagay doon. So, oh, yun yung basic.
2.4 million. Basic salary.
Oh, basic salary ng farm. Yun yung pinirmahan. Yun. Pagdating ng araw ng sweldo, yung 2.4 na yun, hindi ko man lang na nakita. Sa sobrang pagod, sa sobrang hirap ng trabaho.
Ilang oras ang trabaho niyo dito?
Ang pinangako sa amin, 8 hours eh.
2.4 million na yun dapat.
Basta ano yun, basta sa loob ng isang araw, isang buwan,
Isang buwan, 2.4 million. Hindi pa kasama yung overtime.
oo, hindi pa kasama ang overtime noon. Ang pangalan nito, saan ba ako kanina? Sa sobrang hirap at saka sa sobrang
Pagod.
sa sobrang pagod, sa sobrang hirap ng trabaho, hindi mo iindayin yun eh. Kasi iniisip mo malaki yung sweldo mo. At yun ang pinangako nila at yun yung nakita mismo doon sa pinirmahan na kontrata. At sinabi rin ng mismong boss na ibibigay yun sa'yo ng buo. Pagdating ng sahod, sobrang gulat ko kasi nanlulumo ako sa sobrang liit ng sahod na binigay ikumpara doon sa pinirmahan mong kontrata.
Pinirmahang kontrata. Magkano yung unang mong buwang sahod dito?
Hindi pa umabot ng million won eh. Nasa 800 lang or 700 plus thousand won.
Dahil 35,000, parang ganon, pesos.
Oh, oh, kapag ka i-ano mo sa Philippine money, 35,000.
Ilang oras kayo nagtatrabaho sa isang araw?
Ah, 10 hours eh, minsan 12 hours.
May pasok ng Sabado, Linggo?
Oo, may pasok kung Sabado, Linggo. Depende sa'yo kung anong araw yung gusto mong holiday.
Holiday, bakasyon. Sa isang linggo, sa isang buwan, ilan ang holiday dapat?
Oo. Ang holiday na pinangako na nila, eh, isang araw sa loob ng isang linggo. Pero nung kami na, nung nagtrabaho na ako, 2 araw sa loob ng isang buwan.
Ganun na lang.
Oo, yun yung, oh,
Pera pa sana yun yung 2 linggo na yun, kaya lang hindi rin binibigay. Na?
pinangako naman ng boss namin na ibibigay yung overtime at saka yung araw na yon, yung linggo at saka yung Sabado babayaran. Kaso, hindi namin alam kung bakit pagdating na doon sa sahuran, 35 lang talaga ang buo. Walang overtime na bayad. Ang pinagtataka ko kung saan napupunta yun.
Ang tanong ko, sino bang may hawak ng passbook ninyo? Pag sumasahod kayo, paano kayo pinapasahod ng employer ninyo?
Ah, passbook, through passbook talaga.
Binabagsak ng employer niyo sa passbook niyo.
Mm. Ter
Hindi hawak ng broker.
hawak mismo nila.
Ng broker?
Binigay din. Pero,
Binibigay pag nakasahod na.
oh, binibigay, oh, binibigay.
Sila na yung nagkakaltas ng
Oh, sila talaga yung nagbibigay ng buong 35 lang talaga. Sila yung, oo.
ganun. Kumbaga yung sahod nyo, ibibigay ng sadyang dun sa broker, tapos yung broker na magpapasa ng sahod sa bank account nyo.
Yun. Oo, hindi actual na yung sadyang mo.
Hindi, imbes na mangyari, from employer to worker, ang nangyari, employer to broker to worker ang nangyayari sa sahod nyo.
Dumadaan pala sa employer, broker. Oo, gano'n. Kaya kaya yung overtime siguro isip-isip ko binibigay ng sadyang, ng employer.
Lugi nga naman. Kung sa isang buwan, 2 weeks lang yung bakasyon mo, may pasok ng 2 linggo, apat na Sabado, 2 ang linggo. Pumapalo po yan ng mga nasa 3 million plus na. Magkano na po yun? 120 to 130,000 pesos na po yan. Yung ganyang kahabang oras ng pasok. Ha? Depende po yan sa exchange rate. Pero sa nangyari sa kanila, ganun nga. Ano yung mga klase ng trabaho nyo dito?
Sa ano ako eh, sa halamanan ako eh. Sa halamanan ako naka-assign eh.
Paanong halamanan?
Yung mga pang-landscaping,
Ah, pang landscaping. Sa naranasan mo dito, ano yung pinakamahirap na naging trabaho mo?
yun ang pinakamahirap na trabaho dito. Sa farm, ang pinakamahirap na trabaho is yung trinabaho ko.
Paano nasabi?
Dahil, oh, yan, ikukumpara ko dun sa mga naranasan kong farm, kung sa pag-harvest lang ng mga sibuyas, ganyan, yung mga bawang, walang binatbat dyan.
Sibuyas.
Kasi kung ikukumpara mo dun sa trabaho ko na yun, talagang bubungkalin mo yung halaman eh. Papalahin mo yan sa sobrang daming order. Ikaw pa mismo ang magkakarga dun sa truck. Truck mismo. Ino-order yan. <coughs> Hindi ka pwedeng tumigil hanggat hindi mo na nakukuha, na bubungkal o kaya na napiprepare yung order. Kailangan.
Hanggang dun sa ilalim ng ugat, bubungkalin mo yon. Para ikarga lang. Mag-isa ka lang nun.
Mag-isa ka lang. Mag-isa ka lang, ikakarga mo yon. Pero swerte ka na kung tutulong yung sadyang mo, yung employer mo.
Bigat nun.
Pero yung ano naman, yung may order, yun yung okay naman kasi siya yung umaalalay sa'yo. Aalalayan ka naman. Siya naman yung mag-a-arrange na dun sa truck niya. Pero grabe, sobrang dami talaga.
Mabait naman yung employer mo.
Yung employer ko, hindi ko masasabing mabait eh. Kasi nung una kong bagsak dito, una kong salang sa kanya, sobrang kapado pa ako, talagang halos nagmumura. Nagmumura siya. At saka parang nanggagalaiti. Pero nung naituro niya na lahat yung trabaho, eh siyempre natuwa na siya dahil nga magaling ako sa trabaho eh. Malakas ako sa <laughs> trabaho. Kaya tuwang-tuwa na siya. Kaya halos iniiwan na niya ako sa trabaho. Mm.
Sa tingin mo, tama lang mag-aral ng basic Korean language bago magpunta ng South Korea?
Yun. Napakagandang tanong niyan, KORIKONG TV. Alam mo, diyan ako kumapa talaga eh. Mas maganda talaga na mag-aral muna ng basic Korean bago ka sumalang dito sa Korea. Kasi ako, kapado talaga ako nung una. Ang hirap makipag-communicate sa mga Koreano.
Ngayon, ilang taon ka ng TNT or illegal immigrant dito sa South Korea?
Grabe. Almost 2 years, 2 years, 2 years again.
Ano masasabi mo? Mahirap, madali maging illegal dito?
Mahirap, mahirap. Kung sa hirap talaga, pero ginagawa ko lang to kasi dala nga ng Mas mahirap ang buhay sa Pilipinas. Kaya ginawa ko to dahil siyempre sa unang-una sa lahat, gusto kong matupad yung mga pangarap ko. Hindi lang dahil sa sarili ko, kundi para lang lahat ito sa pamilya ko.
Kung hindi ka nag-TNT, nasaan ka na ngayon?
Kung hindi ako nag-TNT, malamang nasa Pinas na siguro ako ulit. Back to normal. Yun lang, Korikong.
Sa ano mo sa mga aplikante na may broker ang bayan nila, ano mapapayo mo?
May broker ang bayan nila, eh, ang mapapayo ko lang sa mga aplikante, kung kayo matibay ang loob ninyo at magaling kayong dumiskarte sa sarili nyo, kung may opportunity na binigay sa inyo galing sa kanila, i-grab nyo na lang. Then, kayo na lang po bahala mag-isip kung ano yung diskarte nyo susunod na gagawin ninyo. Kasi ako, yung diskarte ginawa ko ganito, ang pinaka dahilan ko is yung para paangatin yung buhay ko at yung pamilya ko.
Ang sa akin naman, habang ngayon pa lang dyan sa Pilipinas, may broker na yung bayan ninyo, paalisin nyo na po. Ha? Yung mayor nyo na lang po ang maghanap dito ng kapartner na bayan sa South Korea. Kaysa hindi pa kayo nakakaalis, pinagkakakitaan na kayo. Ha? Kaya mas maganda pa, ngayon pa lang po, putulin na po yung sungay ng mga broker na yan. Dahil pag nagkabuntot yan, lalatiguhin ng mga broker ang kalahati ng sahod ng mga seasonal farm worker na manggagaling dyan sa Pilipinas. Ha? Hindi natin masisisi yung ibang mga kababayan natin kung bakit nag-TNT. Dahil nga sa ganitong trato ng mga broker na yan. Pangakong 2.4 million, di pa kasama overtime. Ha? Eh, ang binibigay lang, 35,000. Ha? Minsan naman patas ang bayan. Nag-TNT yung iba nating kababayan, pangsariling hangarin na po yun. Pero kawawa naman po yung mga kasunod. Sa bayan ni Idol, nagpapalis pa rin po yung broker nila. Hindi ko na lang po sasabihin kung anong bayan. Pero kawawa po yung mga kababayan nila. Pinangakuan ng magandang sahod, magandang sweldo. Pero pagdating dito sa South Korea, Wala pa sa kalahati ang natitira. Ingat po sa lahat. Idol, hindi ka pwede mag-shoutout eh. <laughs> Ingat po sa lahat. God bless. Mahirap ang buhay TNT dito sa South Korea. Ha?
Sobra po.
Sobrang hirap dito. Ha? Tago ka ng tago. Makita ka ng pulis, makita ka ng immigration. Lima po ang nanghuhuli ngayon dito. Labor, immigration, firefighter, bombero, police, ano pa yung isa? Coast Guard. Dahil po yan sa illegal na droga. Tsaka yung presidente po dito, ayaw ng mga illegal immigrants. Yun lang po. Maraming salamat. God bless.
God bless po.